Okay, magandang gabi po. Good evening, mga kababayan. As usual, kakapagod. Napagod ako maghapon. Pakialam ko, di ba? Anyway, ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, ay itong mga DDS na nagpakita na naman ng kabobohan. Kabobohan, oo. Yung mga kaengutan tungkol po dito sa pagkapanalo ni Trump. Yung kanilang reaksyon, mga kababayan, sa pagkapanalo ni Trump, na sobra silang tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa na akala mo, eh, para bang pabor kay sa kanila. Feeling nila, pabor kay Duterte yung pagkapanalo ni Trump. Paano nila naisip to? Sige nga, sige, isa-isay natin. Unahin natin itong si Bato dela Rosa. Tingnan mo ang pagkapantasyador nito. Ang lakas magpantasya na sabihin ba naman na tinawag pa niyang kumpadre? Kumpare niya si Trump? Seryoso? Joke man o seryoso ka sa sinasabi mo? Excuse me, bakit ba? Para kay Trump, huyo. Di ba mga kababayan? Huyo ka kay Trump. Unang-una, kung makikilalanin po natin ang background at ang pagkatao ni Trump, si Trump po, mula pa noong kanyang kabataan, ay sobrang elitista po ito. Sobra itong alta, alta sosyedad. Lumaki po ito sa, kumbaga lumaki sa mayamang pamilya, sa mundo ng karangyaan, sa pagka sobrang high class na klaseng pamumuhay, at maging sa mga kausap at magiging kaibigan, ay super choosy po ito. Choosy. Ang personality ni Trump kasi, yung feel niya, siya is on top of the world. On top of everything, on top of everybody.
At dahil sa ganon, ang tingin niya sa sarili niya ay para siyang Greek god. Oh, ganon. Sobrang taas ng tingin niya sa sarili niya. Sobrang bilib niya sa sarili niya. <clears throat> At gusto niya yung siya ang center of attraction. Therefore, pati sa mga magiging karelasyon, kaibigan, mga kakonek, namimili yan. Hindi yan basta-basta nakikipagkaibigan. Kaya, nakakatawa lang po isipin na itong si Bato at si Duterte ay sobrang bilib sa sarili na akala mo eh mapapalapit sila kay Trump. Feeling nila, para bang dahil nanalo si Trump na presidente, feel nila parang maaabswelto sila sa mga kung ano mang kinasasangkutan nila. Natira baga, parang akala nila mas kakampi si Trump sa kanila kaysa kay PBBM. Kasi ito pang isa ring pantasyador na si Harry Roque na sinabi na ang pagkapanalo daw ni Trump ay pabor kay Duterte at kawawa si PBBM. Mga kababayan, ito nakapagtataka dito kay Harry Roque, no? Pagpasensyahan ko pa itong ilang DDS na kagaya ni Bato, si Bong Go, si Robin Padilla. Medyo understandable ang katangahan nila kasi talagang bobo sila. Oh, magalit man dyan yung nakikinig na mga troll na maka-Duterte, I don't care. Ito ay opinion ko talaga. Bobo sila. Eh kung hindi ba naman bobo mga yan eh, paano nila naisip na magiging pabor kay Duterte ang pagkapanalo ni Trump? Ano yan? Bakit? Sino ba si Duterte kay Trump? Hindi naman siya presidente na. Huyo na yan sa Amerika. Kasi ang Amerika, wala naman pang pakialam yan sa internal issues ng isang bansa. Sa internal, sa domestic issues ng Pilipinas, anong paki nila? Ang presidente ng kahit anong bansa, nakikipag-usap yan sa kapwa nila presidente, sa kapwa nila leader. Whether gusto man nila o hindi, wala yon.
They don't care. Wala sa ano yon. Wala sa protocol yon. Sino man ang nanalong presidente, makikipag-usap sila sa kung sino mang sitting president. Whether they like the person or not. Tingnan mo si Xi Jinping. Noong panahon na si Duterte ang nakaupo na Pangulo, kay Duterte sila nakipag-usap. Nung napalitan si PBBM na, kanino ba si Xi Jinping nakipag-usap? Legally, natural sa nakaupong Pangulo. Yung ginawa ni Xi Jinping na pag-uusap nila ni Duterte noon, na kung kailan hindi naman siya presidente na, ay kalukuhan yon. Ano lang yon? Pambubudo lang yon. Nagbabakasakali. Eh hindi naman umobra, di ba? Kasi nga, wala sa lugar. Out of context. Hindi na si Duterte ang nakaupo. Ngayon, pagpasensya natin yung mga bobong DDS kagaya ni Robin, ni Bong Go, ni Bato. Eh si Bato talagang bobo yan eh. Bakit? Tingnan mo nga ang mga gawi-gawi niyan diyan sa Senado. Ang layo sa pagiging senador. Pareho nila Robin. Buti-buti na nga lang si Bong Go eh. Inilalagay niya ang sarili niya sa dapat niyang kalagyan. Nananahimik. Hindi nagyayabang, hindi nag-iingay. Oh, don't tell me. Don't get me wrong again. Wala akong paki kay Bong Go. Sinasabi ko lang na kung alam mong bobo ka, manahimik ka. Huwag kang nagmamagaling, huwag kang nag-grandstanding. Eh, itong si Robin at saka si Bato, mahilig mag-grandstanding, na-expose tuloy yung kabobohan. <clears throat> Oh, ito na naman. Baka tawagin pa si Trump na kumpadre. Ang kapal naman ng mukha mo, Bato. Kumpadre. Utot mo. Sino ka? Puro kumpadre ka kay Trump. Ni hindi ka, oh, ganyan, ganyan ka kay <laughs> si Trump pa. <coughs> Ang kilala ni Trump, yung mga kagaya niyang mga elite, mga bilyonaryo. Kayo, kahit si Duterte pa, huyo yan. Huyo yan kay Trump. Unang-una, bakit naman makikipagkaibigan at bakit naman kakampi si Trump kay Duterte? Unang-una, wala siyang pakialam sa away ng personal na away ng dalawang dinastiyang Marcos at Duterte. Wala siyang pakialam dyan. Ano pakialam dyan?
Para kay Trump, maliit na away bata lang yan para sa kanya. Maraming mas mabibigat na problema ang kailangan asikasuhin ng Amerika kaysa dyan sa away ng dalawang... Hindi, actually, hindi naman nakikipag-away si PBBM, di ba? Yung Duterte lang naman ang nangaaway eh. Unang-una, bago pa man makipag-friendship yan si Trump, kung kanino, titingnan muna niya ng background mo. Sino ka ba? Ano ka ba? Karapat-dapat ka ba na kaibiganin ko? Ganon yan si Trump, bilyonaryo yan eh. Tingnan mo mga kinakaibigan niya. Oh, Elon Musk. Kung si Queen Elizabeth nga, hindi niya sinisino eh. Di ba? Queen Elizabeth yan. Reyna ng imperyo na hindi lumulubog ang araw. Pero hindi tiningnan ni Trump ng bilang queen. Kaya nga mainit ang dugo ni Inis. Inis yon si Queen Elizabeth kay Trump. Kasi parang hindi siya binigyan ng respeto bilang reyna ng isang imperyo. Ikaw pa? Kayo pa, Duterte, ano ba ang imperyo mo? Kung bilyonaryo ka man, hindi ka naman karapat-dapat na tingalain o <coughs> kaibiganin ni Trump. Kasi si Trump, ang mga negosyo niya legal. Eh ikaw, hindi yan makikipagkaibigan sa drug lord. Lalo pa, <clears throat> mass killer, mass murderer. Hindi yan. Eh, wala namang ganyang background si Trump sa mga ganyang klaseng issue. Ang kinakaibigan ni Trump, mga ka-level niya. Hindi kayo. Kaya pwede ba, tumigil-tigil nga kayo sa pagpapantasya. Lakas naman makapantasya nyo. Kesyo, <clears throat> sabi ni Bato, ngayon daw na si Trump lang nanalo, si kumpadring Trump ang nanalo, pwede daw siyang mamasyal uli sa Amerika. Ulol! Bato! Makinig ka! Baka nakakalimutan mo. Kailan ka ba na-ban pumasok sa Amerika? Sino ang presidente nung time na yon, nung ikaw ay naban? Na hanggang ngayon, nakaban ka pa rin. O, yung pagkaban sa'yo, mukhang hindi naman yun nakadepende kung sino yung pangulo. Dahil ang nagban sa'yo, gobyerno ng Amerika. Kaya kisihoda, kung sino nakaupong pangulo dyan, ban ka pa rin. Pati yata si Robin eh, ban. Di ba hindi ba niya nakakapasok ng Amerika? Oh.
Yan si Bato, yan si Robin, yan si Duterte lalo na, hindi yan makakatungtong ng Amerika. Hindi yan. Off limits. Kaya pwede ba? Huwag kayong pantasyador. O, ito naman si Harry Roque ang nakapagtataka. Kasi si Harry Roque, sabi ko nga, kung yan sila Robin Padilla, sila Bato, medyo pagpapasensyahan natin kasi talagang bobo sila. Pero ito si Harry Roque, my goodness, nagpapakabobo na rin. Imagine, ang pagkapanalo daw ni Trump, kawawa si pbbm. Paano nangyari yun? Bakit? Paano naging kawawa si pbbm? Kaya na nga sinabi ko, ang pangulo ng kahit anong bansa, nakikipag-usap yan sa ka-level nila, kapwa nila leader ng bansa. Kasi hoda kung sino ang nagboto niyan. Kasi hoda na hindi nila gusto ang klase ng gobyerno, komunista man yan o democratic. Di ba? O, ang China ba? Sino ba ang kinikilala ng Amerika at lahat ng mga leader ng lahat ng bansa? Sino ang kinikilala nila na leader ng China, leader ng Russia, ng North Korea? Siyempre kung sino nakaupo na leader. Ala naman silang paki kung paano yan dyan naupo. Sila ang nakaupo, sila ang kakausapin dahil sila yung representante ng bansang iyon. Itong si Harry Roque, ano nangyari sa'yo, Harry Roque? International lawyer? Nahawaan ka na ng kabubuhan niyang mga kasakasama mong DDS eh. Yan kasi, nagsasasama ka dyan eh. Kaya yung talino mo, nabubura. Nahahawaan ka ng kabubuhan ng mga kasama mong DDS. Kasi di ba, alam na alam ng lahat na ang mga DDS ay walang common sense. Mga bobo. Oh, di ba? Magalit man kayo, paki ko. Yun ang opinion namin. Yun ang nakikita namin sa inyo. Kung hindi ba naman kayo bobo, bakit hanggang ngayon suportang-suporta pa kayo sa mass killer, sa mass murderer, sa mga tao na mahilig mamugot ng ulo, sa palsipikador, sinungaling? O, di ba? Yun ang mga sinusuportahan ninyo. Yan ang isang tanda ng pagkabobo. My goodness. Hindi kayo marunong kumilala ng maayos na leader. Ang kinikilala ninyo yung siraulong leader, barumbadong leader, mamamatay tao, magnanakaw, sinungaling. O, yan kayo.
Hanggang ngayon, kahit na naglabasan na lahat, na-expose na lahat ng baho, nakasuporta pa rin kayo. Diba, mga kababayan? Wala akong pakialam kung nasaktan ka man sa sinabi, hindi lang sinabi ko, lahat naman kami na hindi DDS. Ang tingin namin sa inyo, wala kayong common sense. Wala kayong sariling isip. Hindi kayo marunong mag-isip ng tama. Oh, nawawalan kayo ng common sense eh. Kasi, baka naman kasi binubusog kasi kayo masyado. Pero ako naniniwala ako na marunong kayong tumingin ng tama at mali. Yun nga lang, kailangan ninyong kampihan yung mali kasi nabubusog kayo doon. Tama hindi? Siyempre alam ninyo na mali yung mga ginagawa ni Duterte. Pero yung pagkampi-kampi ninyo, pakitang tao lang yun. Kasi nga, di ba? Mukha pera kasi kayo eh. Sorry. Pero yun ang totoo. Kasi bakit kayo kumakampi sa ganyang klaseng tao kung wala kayong tinatanggap? Kumbaga eh, ganito yung mga kababayan eh. Ibinenta nila ang kanilang kaluluwa kay Satanas. Yan. Yan ang ibig sabihin niyan. Kayong mga DDS, kayo na mga sumusuporta kay Sara, sumusuporta kay Duterte. Ibinenta ninyo ang inyong kaluluwa kay Satanas. Kasi si Duterte Satanas yan eh. Di nyo ba alam yun? Tingnan nyo nga, pati pagmumukha eh. Kulang na lang sungay. Tingnan nyo mukha. Alam nyo kasi mga kababayan, ng isang tao, kahit na physically challenged, yung salat sa kagandahan o kapugihan, may taong ganun eh. Kahit na hindi pogi, hindi maganda, pero parang maaliwalas tingnan. Kasi nga, kung yung tao ngayon na yun eh, may kabutihan sa loob, yung kabutihan na po na yun ay nag-i-emit yun. Na nakikita yun eh, nafe-feel. Kaya hindi po na, kahit na sabihin pa natin na ang isang tao ay napakaganda o napakagwapo, pero kapag marumi po ang kalooban niyan, nafe-feel natin na anong tawag doon?
Basta, nararamdaman niya ng tao. Nagde-deflect. Tama ba? Basta nababasa yun. Nababasa yun. Nararamdaman yun. Kahit na gaano, tingnan mo si Dracula. Di ba si Dracula gwapo? May tsura eh. Pero, tumingin ka sa mata. Di ba? Sa mata yan tinitingnan. Tingnan mo ang mata ni Duterte at ni Sara. Kapag yung talagang nagpapakademonyo, sa mata mo tingnan. Oh, ano? <laughs> Kaya kayong mga sumusuporta sa DDS, nako, mag-isip-isip kayo. Kapag hindi kayo tumigil sa kakasuporta dyan, you will be dragged to hell. Di ba? At pagdating nyo sa hell, ang presidente doon, si Sara. Nag-aaway sila ng kanyang ama kasi pareho silang gusto maging presidente. Eh hindi, tatlo pala sila eh. Tatlo silang mag-aagawan sa trono ng impyerno. Si Sara, si Digong, at si Satanas. O, di ba? Pati yung original na hari ng impyerno, gusto pang kalabanin eh. Ang tindi. Di ba mga kababayan? Eh, yung mga pantasyador kayo. <coughs> Mas maniniwala pa ako na si Trump mas makikipag kaibigan yan kay BBM. Kasi si PBBM, kumbaga eh, lehitimong mayaman. Tingnan mo yung background ng Marcos. Mas gugustuhin pa. At sa totoo lang, dating magkakilala naman itong naging magkakilala, kahit paano, hindi naman close na close. Pero nagka-close sila. Si yung pamilya Marcos at yung pamilya Trump. Di ba? Si Trump at si First Lady, si PBBM, na-meet na niya yan si Trump noong binata pa yan eh. O di ba? Yung Trump Tower, pag-ari yun ng Marcos eh. Di ba yung siniquester ng mga dilawan? Nabenta sa kanya, kay Trump. Yan yun. Kaya sa totoo lang, i-summarize natin, nagpakita ng kabobohan yung mga DDS sa pagkapanalo daw ni Trump. Na akala mo naman magbibenepisyo sila. Ulol! Si PBBM ang papansinin, kakausapin ni Trump. Dahil siya yung nakaupo na pangulo. Hindi kayo. Huyo.
Huyo kay Trump. Gets? Ewan kung na-gets nyo. Kasi nga, boboy. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Huwag natin kalimutan na mahalin po natin at ipaglaban ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in the next one. Thank you. Bye-bye. Peace.